May nakakuha na? Hindi na, malayo pa naman yung pinanggalingan ko. Full tank, boss, unleaded lang. Alright mga tol, so ngayong araw, babalik tayo kay Lalamove. Lalamove lang talaga tayo umaasa sa mga extra income natin. 2 minutes ang travel time natin, 500 meters. So malapitan lang talaga to. Alright, so pick upin na natin. Let's go! Hello po. Lalamove po, andito po sa tapat. Ah po, Pedro Gil po. Okay po. Ah po, ma'am. Ah, sige po. So nakuha na natin mga tol. So travel time natin 13 minutes and 4.1 kilometers. Bakbakan na natin agad para makarami pa tayo. Malas. Namatay pa yung cellphone natin, naghang. Po? Alala mo po, ma'am. Kay ano? Kay Doc Albos po ba? Silong ka muna. 91 po, ma'am. Ala, wala tayong barya niyan, ma'am. Ah, pwede, ma'am. Okay po. Okay na, ma'am. Sige po, ma'am. Thank you po. Hello po. Lalamove po. Andito na po ako sa may ano, 942, sa may Sunrise. Sa may cruising po. Ako, andito na po ako sa may ano, Mark Store, malapit. Ah, okay po. Lalamove, ma'am. Picturean ko lang, ma'am, ah. Ah, sige po, ma'am. Bayad, ma'am, doon, ah. Ah, sige po. Ah, meron, ma'am. Tamang-tama, meron tayong 50. Sige po, ma'am. So, nakuha natin, travel time natin, 5 minutes, 1.6 kilometers, sa halagang 50 pesos lang. So, malapit lang talaga ito, mga tol. 1.6 kilometers. Alright, let's go! Ayaw sumagot si ma'am. Ayaw talaga. Ayaw talaga. Tawagan natin si ano, si pick up. Hello po, ma'am. Good afternoon, ma'am. Sa may Prudencio Street, ma'am, hindi ko makontak si receiver, ma'am.
Ah, sige po, sabihan ko po.
Ah, sige po, kasi kanina pa ako dito, ma'am, eh.
Sige kuya, na-contact ko na po.
Ah, sige po. Thank you. Andito na ako sa labas ma'am. Pasabi na lang po.
Sige po, thank you.
Okay po, thank you. Baliktad to ah. Si pick up yung mga contact mo pero si receiver hindi. <laughs> Bago. Sa inyo po to si ano? May always?
Apo.
Ah, ito ma'am. Ah, teka lang, picturean ko lang ma'am ah. Ma'am, thank you. So nakakuha nga tayo agad ng booking. Malapit lang din to sa amin. Hindi natin tawagan si pick up. Punta na natin agad. So travel time natin, 3 minutes and 770 meters. So malapit lang, napakalapit lang. Alright, so let's go. Hello po, good afternoon po. Lalamove po. Po? Okay, okay. Pupunta na. Nasa likod ko lang. Lalamove po.
Opo, kuya, pasok ka muna. Ayaw pa kasi magbayad, wait ko lang daw po yung rider.
Ah, sige, sige.
Ah, tatawagan.
Ito na yun, ma'am.
Opo, confirm ko lang.
Ito na rin bayad, ma'am.
Opo, wait lang.
Ah, sige. Hello po, ma'am. Hello po.
Okay na yan, ma'am. Po ba ako?
Ah, dito na po sa pick up, ma'am. Ihatid ko na po.
Okay po.
Okay, ma'am. Thank you po. Alright. So, travel time natin para sa drop off, 4 minutes, 1.3 kilometers. Sa halagang 70 pesos. Alright. Let's go! Hello po. Andito na po sa may baba. Lalamove, ma'am. Alright, mga tol. So, nakakuha tayo ng booking, mga tol. Pero, balikan na ho ito. Travel time natin sa pick up, 11 minutes and 3.6 kilometers. Pick up pa lang yon. <laughs> So, alright. So, pupunta natin agad. Let's go! Hello po, ma'am. Andito na po ako sa may ano, ma'am. TBT Building 592.
592 ba?
Apo, basta dito sa may ano, dito sa may GDS Air Conditioning ako malapit, ma'am.
Pick up po ba kayo, sir?
Apo, pick up po, ma'am. Papuntang ano, EEP Road. Apo, EEP Road. Po?
Wait lang, sir. Kanina pa yan, ah.
Apo.
Lang, sir. Kanina pa kasi yan eh.
Kanina?
Kanina pa po kasi yan na booking.
Oo, sir. Oo, ma'am. Kasi wala namang kumuha. Kaya kinuha ko na lang. Ako yung tumawag kanina, ma'am.
May nakakuha na po niyan, sir eh.
May nakakuha na? Posible na. Anong pangalan mo nakakuha, ma'am?
Meron na yan, sir. Baka change rider niya. Nakuha po yan ni Nobel Sunga.
Nakuha na?
Opo, completed na nga po, sir eh. Baka, sir, kinancel niya yung booking tapos nag-automatic switch yung driver siya.
Sige, ma'am. Tawagan ko na lang po siya, ma'am.
Opo, kasi laging ganyan yung ginagawa ng mga rider minsan, yung nagsasariling desisyon sila. Kinakancel nila yung booking tapos mag-automatic tuloy na nag-switch for new driver.
Ay, yun lang. Paano ba yan? Eh,
Opo. Completed na po siya dito. Ang pangalan ng rider, Noel Sunga.
sige, ma'am. Tawagan ko lang po yung ano, receiver. Inang malas naman nito. Tapos na-pick up na daw. Isa ka talagang alamat. <laughs> Hello po, ma'am.
Yes po.
Na-pick up na daw po yung ano, ma'am, booking niyo po, ma'am.
Ano po?
Na-pick up na daw po yung booking niyo po.
Ano po ba yun? Sino po bang nag-book? Hindi naman po ako nag-book, sir. Ako po yung drop off.
Yun nga ho, ma'am, eh. Na-pick up na daw eh.
Ay, hindi po kasi ako nag-book, sir. Ako po yung bumili sa kanila. Sila po yung nag-book. Drop off po ako.
Ay, ang gulo naman pala nito. Sabi ko kanina kung sinong nagbo-book, ikaw po yung patawagan po, ma'am.
Ah, hindi po ako nag-book, sir.
Tapos ngayon, na-pick up na daw dito. Pagdating ko.
Ay. Hindi po ako nag-book, sir.
Grabe naman yun. 3 meters.
Drop off po ako, sir. Drop off. Nag-order lang po ako sa kanila. Tapos sila po ang nagbo-book. Tapos hinihintay ko na lang po dito kung paano yung delivery. Dito po ako magbabayad.
Sige, ma'am, tawagan ko lang uli.
Ay, tawagan niyo po kung sino po yung nag-book.
Noel daw pangalan, ma'am eh.
Ha?
May Noel daw po yung tumawa ay ano, nag-book ma, ay nag-pick up.
Ay, hindi ko po kilala, sir. Kasi ako, hindi po kasi ako yung nag-book eh. Ako po yung drop off. Si Rhea Bayaban. Ako po yung drop off.
Kaya nga kinonfirm ko sa iyo, ma'am eh, kung may kumuha na po ba kasi naka-complete na dito eh.
Oo nga, kasi akala ko, syempre may inaasahan ako na delivery kasi nag-order ako. Kaya sabi ko, di ba nakausap kita?
Oo, ma'am, kanina.
Wala pa naman sa akin ibang natawag.
Ewan ko kasi sabi si Noel daw eh.
Tanungin ko yung inorderan ko kung sino nag-pick up.
Tanungin mo nga, ma'am, kung ano, kasi malayo-layo pa naman yung pinanggalingan ko.
Ay, sige po, tanungin ko.
Sige oh, ma'am. Na-pick up na dito, tapos tinawagan ko si receiver, wala pa daw tumawag sa kanya, tapos ngayon ang layo ko pa pinanggalingan ko, 4 kilometers, tapos pinagtiyagaan ko lang kinuha kasi ano, malaki-laki yung bigay, tapos pagdating ko dito wala na. Ay, nakakainis naman, parang tinatamad na ako mabiyahe dito. Ang layo ng pinanggalingan ko, tapos pagdating dito na pick up na. Tapos ang sabi ako pa yung mag-contact doon sa Lalamove Apps. Tapos ako pa yung mag-cancel. Anong gagawin ko doon? Ay, ako pa yung magbabawas ng rating ko. Ikaw na lang mag-cancel yan, ma'am.
Hindi naman po ako nag-book, sir. Paano ako makakancel?
Kasi paano naman to, ma'am? Ay, kung ako mag-cancel man ito, mabawasan pa yung ratings ko.
Ano, paano kung ako, sir, makakancel? Eh, hindi naman po ako ang nag-book. Kasi kung ako nag-book, kinancel na kita.
Ay, saklap naman nito. Hello po. Andito ako sa labas. Pick up po. Lalamove po. Ito na kinancel. Ay, napakalupit naman. Kinancel pa agad. Nawala na. Ah, wait. Dalawang cancel na. Kakarating ko lang. Kinancel agad. Ah, wait talaga.
Pisting yawa ka!
Ang malas ng araw na to ngayon. Sobrang malas talaga. Kakarating mo lang, kinancel agad. Kakatawag ko lang. Pagkatapos kong tumawag, cancel agad. Oh, buhay nga naman. Awit.